Hello guys, kakagising lang namin. Nakatulog kasi kami kanina nung makakain ng tanghalian. Eh pagkagising, agad na may sabi ni Jujan, "Bes, parang gusto ko ng pritong saging." Eh di syempre, hahanap tayo ng mabibilhan. Eh sa kasamaang palad, yung dalawa kong napuntahang tindahan ay hilaw pa yung saging na saba nila. Sabi ko, ay naku manong, pahinugin mo na yan at lagot ako sa asawa ko. Buti na lahat may naalala pa akong isang tindahan at sakto namang meron dun saging na saba, hinog na. Bumili lang ako ng halagang fifty pesos, sabay uwi. Ay di aret, aking sisimulan ng balatan ng saging. Medyo late na din aring merienda naming are dahil four thirty na din ngayon ng hapon. Ay di nung matapos kong balatan lahat, hiniwa ko lamang sa gitna. Tapos nagpainit na ako ng kawali at nilagay ko na ang mantika. Katamtaman lang ang mantika at siguradong pag napadami ay may garute sa inay. Ari na may saglit lang maluto, kaya nung nakailang minuto ay aking nilagyan na ng brown sugar. Ewan ko na lamang kung hindi ka matakam din eh, ay sasarap na re. Ay di yun nga lamang, siguradong hello cholesterol at siguradong one hundred percent tataas ang kolesterol mo din eh. Kakuyain na, paminsan-minsan lang naman. Ay di aringat luto na, atin laang patitigisin din sa strainer nang mabawas-bawasan naman ang mantika. Tapos aking isasalansan din sa plato nang mabilis lumamig. Ay may naisip akong mas mabilis para lumamig. Aking pinahanginan sa electric pan number three agad. At ang mga mangangain ay gutom na gutom na eh. Pakilasa ko'y ari ayos na, hindi na sobrang init, pwede nang lantakan. Ay di tinawag ko na ang aking mag-iina. Sabi ko'y tara din sa terrace at tayo'y magmemeryenda na. Lasa ko'y para kaming mga ibon, kanya-kanyang tuka. Ay kayo ga, tara, merienda tayo. Ay sabi ko'y best, kumain ka at bibidyuhan kita. Agad na may nagpakyo. Ay di din nagpatalo si Ilis at si Aki, sila din daw, i-video ko. Pakilasa ko'y bukod sa magandang gising ay siguradong happy ang tummy pa ng mga are. Ay paano naman ako? Ay siya, padaan muna ng isa. Papakyut din habang kumakain. At dito ko natatapusin ang video na to guys. Salamat sa panonood. Bye bye bye!